So yung paglinis naman ng ilong, ah, wala namang ah, tamang paglinis per se na recommended. Pero of course, sa paglinis ng any part ng katawan, mas maganda kung gentle ang paglilinis natin. So ah, pwede namang hindi naman tulad sa tenga na hindi ko nire-recommend yung cotton buds. Pero sa ilong pwede namang gumamit ng cotton buds or yung daliri, pero gentle lang talaga. Ah, wag lang kukutkutin kasi pag kinutkot, ayun na, nagkakaroon na ng abrasions, nagkakaroon na ng sugat, ah, pwede na siyang magdugo. So, ah, yung pagdudugo naman per se, hindi naman din siya ah, masamang senyales or simptomas kaagad. Pero, syempre, meron tayong mga risk factors and ah, I would recommend din kung may ganun nangyari, ipakonsulta kaagad sa E N T or sa doktor para at least masilip kung ano yung problem natin.
Pag dumugo yung ilong, ano ang first aid?
Pag dumugo ang ilong, ang first aid natin is ah, pinch, nose pinching. Pinch lang yung nose, no? Ah, just pinch the nose ng with two fingers. Tapos, ang common kasi na naturo sa atin before is tumingala eh. Tingala. Pinch the nose, tingala, and then swallow. But uh, ang currently recommended is pinch the nose and then tumungo, no? And then uh, ilabas lahat ng mga bleeding kung meron naman sa likod ng lalamunan. Because uh, pag nag-pinch tayo ng nose, uh, minsan yung bleeding natin ay pupunta sa likod, no? Sa nasopharynx. So ilabas lang, ilabas lang.
So, dinudura.
Uh, dinudura, yes. And then just pinch, apply gentle pressure lang para ano, mag-stop yung bleeding.
Ano bang mga <clears throat> cause ng bleeding sa ilong?
Ah, maraming causes actually, from the very benign, yung tinatawag na balingoy-ngoy, ah, pinaka-common sa mga kids. Ah, minsan ang parents pumupunta sa, sa, sa clinic, ah, Dok, pagkagising, basang-basa na yung unan ng, may dugo na yung unan, no? So, ah, very common yun. Ah, usually, kapag nagkakaroon ng crusting or ng ah, changes in temperature, nagda-dry ng konti, ah, tawag namin doon mucositis, no? Nagagasgasan yung mucosa ng ilong, nagko-cause siya ng bleeding. Ah, that's very benign. Ah, hindi naman siya, or hindi siya nakakatakot. Ah, extending yung to the other extreme niya, yung syempre, ah, nose bleed, especially kung nag-iisang isang side lang ng ilong parati nadudugo. Ah, it could be a sign of, ah, let's say for example, may mga bukol tayo, ah, not necessarily cancer, pero syempre, ah, any other mass sa loob ng ilong that could cause nose bleeding.